Hi mga kanti, for today's video, kasalukuyan nga kaming nagtitimbang ng mga nahuli nilang pusit kalawang. Yung tinatawag na pusit na brown. Iba't ibang klase din kasi ng mga pusit, mga kanti. May tinatawag din pusit Taiwan, yung parang mahabang puti. Bukod pa nga yung sa puting malapad, parang pabilog ang style. Naman yung pusit kalawang. Bale, apat na bangkahan nga ang nakahuli niyan, mga kanti. Alam nyo ba ang kilo niyan ay nasa 300 plus? Sobrang dami talaga. Yung ibang nangingisda nga ng pusit ngayon, eh hindi pa nga din sila nagpuntahan. Bali dito nga sa amin, eh ang dami nang nahuli. Kaya for sure yung mga nagpupusit dyan ay pupunta na din yan. Dahil ngayon ay maganda pa yung presyo at medyo mahangin at hindi pa talaga ganun kadami ang nangisda ng pusit. Kaya pag nagbultuhan na naman yan, nako, for sure talaga, bababa na naman ang presyo ng pusit. Ganito nga kami magtimbang, mga kanti. Una ay nilalagay muna nga yun dun sa parang tray para hindi nga masama yung tubig na nasa loob ng pusit. Di ba nga may butas kasi yung pusit, doon pumapasok yung tubig kaya kailangan munang i-drain para hindi nga kasama yung timbang doon, yung tubig. Isang gabi nga lang din nila yan at bumalik na din sila. Hindi kasi pwedeng matagalan ang pusit sa laot. Kaya inaalagaan din nila yan ng ice or yelo. Dahil kapag ikay nagkamali ng pag-a-ice niyan, ay talaga nga naman yung balat niyan ay maglalapnusan. At parang mamumula, eh yun yung tinatawag na reject. So kapag reject, eh sobrang baba na talaga ang presyo nun. Kaya nga yung mga bangkahan ni nanay, eh, talagang binilin-bilin niya na alagaan mabuti yung pusit. Para nga pagdating sa merkado, eh maganda pa rin. At talaga nga naman presko pa din ang itsura. Pero isang gabi lang naman yan, mga kanti, bumabalik din lang naman din sila ng kinaumagahan. Sa nagtatanong pala kung paano nga mangisda ng pusit, ay itatanong ko pa nga lang doon sa mga pinsan ko kung paano nila hinuhuli ang pusit. Pero ang pagkakaalam ko ay wala naman silang puhunang pain dyan. Puhunan mo lang yata dyan itiyaga, alerto at lakas ng katawan. Pero sa susunod na vlog ko ay talaga nga naman itatanong ko talaga yan. Syempre hindi naman ako pwedeng pumunta doon at sumama. <laughs> Hirap talaga mangisda, mga kanti, sanayan lang. Tinanong ko nga din yung mga uncle ko noon na nangingisda kung nahihilo pa nga sila. Dahil nung nakaraan ay sumama nga ako kumuha ng lato or yung tinatawag na sea grapes. Eh talaga nga naman nahilo ako. Nagsuka talaga ako. Tatlong beses yata yun, mga kanti. Ay sorry for the words po. Pero yun po talaga yung nangyari. Kaya nagtanong din po ako sa kanila kung nahilo pa nga sila. Ang sagot naman nila ay oo daw, nung bago lang daw sila. Hanggang sa nasanay na lang din. Pero may one time din daw na sila ay nahihilo kapag sobrang alon daw at malakas ang hangin.
Lalo kung naka-stay yung bangka na hindi gumagalaw, tapos yung alon lang ang nagpapagalaw sa bangka, talaga nga naman, mahihilo ka talaga nun. Dito nga sa amin, mga kaanti, maraming pusit, ay hindi pa nga din ako nakatikim niyan hanggang nung umalis yung aking asawa. Dahil tinitignan ko pa lang, eh talaga nga naman, parang ayoko na din kumain, mga kaanti, kapag kayo ay nakakakita nito. Sa araw-araw ba naman. Pero kapag paminsan-minsan lang din naman kumain nito, ay talaga nga naman masarap ito. Lalo i-adobo or gawing calamares, ay panalo talaga ang sarap. Mamaya nga daw hapon, idadayo ulit sila. Sasama nga daw sila sa kay kuyang isa. Yung naka 15K kahapon. Wala, na-share ko lang.